Hello, magandang magandang morning po sa inyong lahat guys, mga kahandus. Andito na naman tayo ngayon sa pagharap ni Uncle Ruben Quirino. <laughs> Good morning. Andito si Auntie, oh, tinan mo, may ginapagulong-gulong siya na punot niyog. Ayan, si uh, Auntie Marilyn, tinan mo, ang ganda pa rin, sexy. Ha, batang bata. Pero yung kanyang uh, mga manok dito, idol, eh, tingnan nyo naman po, pwedeng pwede ng panabong. Alam nyo po ba, masarap ang lasa nito, panabong sa kawali. <laughs> Ayan na siya, oh, tingnan nyo. Magandang lalaki din yan, eh, hindi nagpapahuli. Yan, shout out naman kay Son. So, shout out sa'yo. Gangan! Good morning! Wow, isnabiro siya, oh.
Ugangan tana.
Tuwakot ugangan. Tingnan nyo naman guys. Wala na talaga siyang kahirap-hirap. Pagbaba niya ng kanyang bahay, mayroon na siyang uh, gulay. O anong gagawin sa kapayas? Guys, oh.
Guys, maton.
Andito na naman tayo ngayon, oh, nagba-vlog-vlog na naman kasi naghihintay-hintay pa tayo na
Parito ko lo. Inabligya on.
naghihintay-hintay tayo na matuyo yung uh, ano, yung palay. Patutuluin daw muna. Ayan, oh, si Uncle Doming, talagang uh, magandang lalaki pa rin. Tingnan niyo yan guys.
Ay libre tay. Asughot man gali dyan ang bilit re oy. Asughot. Tagod na mata sa plate.
Hello guys, magandang magandang morning. Ayan. Hello po. Ah, mag uh, isa na naman tayo sa paggapas ng palay. Ah.
Wala kan maniga gagem. Barok. Barok.
Ayan.
Guys, eighteen gilang tubas. eighteen kasako yung eighteen sa kaban yung na ano na tracer namin. Yung ginapas namin kanina. So yun guys, thank you, thank you for watching.